Okay mga kabiyahero, napaaga po yung dating natin sa ating uh, reporting uh, place. So hindi po tayo pinayagan na magtagal po na nakaparada doon po sa gilid ng uh, kalsada, although may permit po tayo. So wala po tayo magagawa, ikot-ikot po muna tayo mga kabiyahero. So ito po yung kahabaan ng uh, A D B Avenue dito po sa loob ng uh, Ortigas Center. So yung A D B po, ang ibig po sabihin niyan ay Asian Development Bank. So ito po kasi, itong kalsada pong ito ay dito po nakatayo ang uh, main building po ng Asian uh, Development Bank. So ayan po sa gawing uh, kanan po natin, pakalampas po ng uh, Pubida. So ang mangyayari po, lalabas po tayo patungo ng Shaw Boulevard. So ito pong A D B, kapag galing po kayo ng Ortigas, doon po ito nagsisimula sa likod po ng Robinsons Galleria at uh, nagtatapos naman po ito doon po sa kanto ng uh, Shaw Boulevard. So ang mangyayari po, tayo po ay lalabas ng Shaw Boulevard, kakanan po tayo patungo ng EDSA at magdadahan-dahan po tayong ubusin yung oras para po tayo uh, makakuha ng saktong uh, oras na sila po ay ready na at uh, pwede na pong uh, sumakay bago po tayo maghintay doon po sa tapi, tapat po ng kanilang uh, hotel.
Yung pong kalsadang kumakanan, yan po yung uh, patungo ng uh, S M uh, Mega Mall, palusot po ng uh, EDSA. So kapag tayo naman po kumaliwa, yan naman po yung patungo ng uh, Pasig. So yan po yung tinatawag na Julia Vargas sa uh, Avenue. So tayo po itatawid yan at uh, didire-diretso pa po tayo hanggang sa marating po natin yung uh, Shaw Boulevard, mga kabiyahero. So ganito po kahirap kung uh, papaano maging isang uh, tourist bus uh, driver, mga kabiyahero. So alauna po yung reporting, umalis po tayo ng grahe ng alas diyes. So ang estimate po natin, dahil Friday ay napaka-traffic. Kaso dumating po tayo ng uh, past twelve, mga twelve ten. Hindi po tayo pinayagan na magtagal po na nakaparada sa gilid ng kalsada. So ang mangyayari po, magpapaikot-ikot po tayo hanggang sa dumating po yung oras na kumpleto na po yung mga pasahero na ating uh, isasakay doon po sa gilid ng uh, hotel. Kasi nga po yung uh, lobby po ng hotel ay papasok at hindi po kakasya yung uh, ating bus. Hindi naman po natin pwedeng isugal yung oras na tayo po ay mag-i-estimate ng uh, maikling oras lang dahil uh, kapag tayo po ay na-traffic at naabala po sila, malaki hong problema sa panig ng driver at ng kumpanya. Pwede po nila tayong i-charge, mga kabiyahero. So driver po yung magsasakripisyo at makikipagbuno sa traffic kapag uh, ganyan pong napaaga yung ating uh, dating.
Ang isa pa pong dahilan kung bakit kinakailangan pong may mahabang oras na allowance tayong inilalaan sa bawat biyahe. So just in case po, hindi sinasadya ay tumirik po, na breakdown po yung iyong sasakyan. Kapag tumawag po tayo ng rescue ay mayroon pa pong oras na pwedeng mahabol yung biyahe, mapalitan po ng uh, bus na iba kapag nagkaroon po ng uh, trouble mga kabiyahero. So isa rin po yan sa dahilan kung bakit kinakailangan mayroon po tayong inilalaang uh, sapat na oras kapag tayo po ay uh, bumabiyahe. So nakalikod na po tayo ng kanan. Ito na po yung kahabaan ng uh, Shaw Boulevard. Ito pong matraffic, yan po yung patungo ng EDSA. So yung pong nakikita natin flyover, yan naman po yung patawid ng uh, Mandaluyong uh, City. Although ito pong area na ito, eh, sakop na po ito ng uh, Mandaluyong. Kaya lang po nilagyan ng flyover yung papatawid, eh, nasa ilalim po niyan mismo yung EDSA, mga kabiyahero. So hanggang dito na lamang po at ako po ay muling magpapaalam na sa inyo. Maraming maraming uh, salamat po. Host Lintec, maraming salamat. Sa mga taga Team Lintec, maraming salamat. Salamat po sa palagi niyong uh, pagsuporta sa aking uh, mga video.